Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Marami ang nagulat sa itsura ngayon ni KC Concepcion dahil tila pumayat daw ito at lalong gumanda. Ilang mga photos kasi nga binahagi ni KC sa kanyang Instagram at doon nga ay pinakita niya ang iba't ibang design ng kanyang necklace at mga jewelries. Ayon kay Christina, some of favorite things come in this color: the majestic blue sea, magical cashmere sapphire, lovely lapis lazuli, a star-filled night sky, our best-selling coin and bar necklace too, of course, crafted in solid 14K and 18K gold, not plated, with sparkling diamonds and natural hand-carved precious material. The coin and bar necklace are also available in these colors. Sa puntong ito ay maraming netizen ang bumilib kay KC Concepcion at sa design ng kanyang necklace at pati na rin ang color combination nito. Sobrang ganda ni KC at very successful ang kanyang business. Ilan din na nagsabi na very sweet si KC sa kanyang boyfriend dahil kamakailan ay nagbahagi din si KC ng ilan sa mga snapshot ng kanyang 2023 at pati na rin ng mga highlights ng mga ginagawa niya kasama ang kanyang pamilya pati na rin ang kanyang boyfriend na si Steve Wutrich. Sa puntong ito ay maraming netizen na excited sa mangyayaring kasalan ni KC at sana nga daw ay mangyari ito as soon as possible dahil matatanda ang wish din ni Sharon Cuneta ay magkaroon siya ng apo from KC Concepcion. Pero sa kabila ng mga isyong kinaharap ni KC at ang kanyang family, unti-unti nang naayos ang kanilang pamilya dahil nagre-reach out din si Gabby Concepcion sa kanyang ina na si Sharon Cuneta. Ayon sa mga fans, everything is falling into place lalo na kay KC na successful ang kanyang love life pati na rin ang kanyang business, ganun din ang kanyang buhay bilang isang celebrity at bilang isang artista. Patuloy kasi ang pagsuporta sa kanya ng mga fans dahil napakabait din ni KC sa kanyang mga tagasunod.